Higit tatlong dekada ng problema ng ilang magsasaka sa Sitio Cabuyao sa Barangay Poblacion Tuba, Benguet ang patubig sa kanilang mga taniman. Isa na dito si Nomer na nagpapadeliver pa ng tubig mula Baguio City.
Dito po sa Santo Tomas yung tubig, tubig po ang kulang dito kasi yung tubig uh, parang galing sa baba tapos hindi kayang maiakyat. Kaya yung tubig, water delivery, yung kwan dito namin.
Kada linggo, dalawang libong piso ang kanyang nagagastos para sa tatlumpung drum ng tubig. Pero ang pangamba niya, madaragdagan pa ang kanyang gastos dahil sa pagnipis ng supply ng tubig ngayong El Niño.
Sa two, sa one crop po, mga kwan yun, tatlong deliver. Depende sa luwang ng tanim po, ma'am.
Para makadiskarte, nagtatanim muna siya ng mga gulay na hindi nangangailangan ng maraming tubig.
Yung crops po, yung broccoli, ma'am, yung mas lesser. Kasi yung repolyo, patatas, kailangan din ng tubig. Kailangan, mas marami yung tubig niya. Kaya yung mas lesser, broccoli po yung tatanim namin.
Ayon kasi sa Department of Agriculture, malaking bahagi raw ng bansang maapektuhan ng El Niño ngayong buwan ng Pebrero.
El Niño is expected to persist until May twenty twenty-four. So um, all the uh, principal ag- agencies involved in the uh, task force, namely Department of National Defense, Department of Agriculture, Environment, Science and Technology, D I L G, and even NEDA, and the uh, Department of Energy have closely coordinated to um, implement uh, mitigate, uh, mitigating measures uh, to stave off the uh, effects of El Niño.
Dahil dito, tiniyak ng pamahalaan ang tulong para sa mga magsasakang apektado ng El Niño.
From the uh, task force or the uh, macro perspective, may ginagawa ang task force and the principal agencies. Uh, in terms of uh, agriculture, for example, um, there is an ongoing repair of um, irrigation canals para mas efficient yung pag-supply ng water. And then um, meron ding um, inputs and implements for um, irrigation that are being given to uh, farmers of the uh, most affected areas, which are Region nine and um, Region six. So that's um, Western Visayas and the uh, Zamboanga Peninsula.
Ayon sa report ng ahensya, apatnapu't isang probinsya na ang apektado ng El Niño at nakapagtala na din sila ng higit one hundred fifty-one million pesos na pinsala sa sektor ng agrikultura. Labing pito sa mga probinsyang ito ang nakakaranas ng dry condition, habang sampu dito ang nakakaranas ng dry spell at labing apat ang nakakaranas ng drought. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.